Paano ang anak mo?
Ibilin ko siya kay nanay. Pabay lang. Kay kung ato na ako sa Dubai, hindi ko gid pagkalimtan ang kaayo mo sa amon nga mag-amay. Kabigon ko ina nga isa kadako nga utang nga kabalaslan sa imo.
Daw gusto ko na gid ihambal kay Ronald kaina nga wala ako nagapaabot nga tamdo niya ang pag-atipan ko sa ilang nga mag-amay. Ang gusto ko lang nga mabatyagan niya kung ngaa nga ginabuhat ko ini. Gusto ko nga mabatyagan niya nga ginahigugma ko siya. Ginahigugma ko gid ikaw, Ronald. Amo ina ang gusto ko nga ipabutyag sang kasing-kasing ko sa imo. Apang husto na lang ini nga ihutik sa hangin. Kung kaya ko lang kuntani nga itampad sa imo ang balatyagon ko. Ginahimo ko na, Ronald. Hindi gid ako magduha-duha. Apang ginadaog ako sang akon kahadlok. Tungod si Cheska gid lang ang imo nga ginahigugma. Kag sa pihak sang nakita ko nga pagbag-o sa imo, sigurado ako nga si Cheska gihapon ang nagapanag-iya sang kasing-kasing mo.
Buwas ng lakat ko, Sarah. Kag may ipangabay lang ko tani ako sa imo.
Ano ina?
Gusto ko kung tani nga mag-upod ka sa pagdulong sa akon sa airport.
Ay, lantawon ko lang. Kay basi bala kung may kadtuan si nanay. Kag makaupod ako sa iya. Ay, hindi ko gusto nga makita ang paglakat mo, Ronald. Hindi ko na gusto nga madugangan pa ang kasakit sa kasing-kasing ko.
Sa diin naman ang anak mo?
Naglisensya sa kaina sa akon, nga makadto sa ila ni Amiga Suling.
Ay gaahaw. Nagyaya naman siya sang anak ni Ronald.
May, ano ka ba laman?
Heh, daw siya ang iloy sang amo nga bata kung mag-atipan siya.
Ginpangabay lang siya ni Miga Suling. Kay mabakal siya sang gatas ang iya apo sa banwa.
Ay, sus Delia. Bisan anhon mo pa sang tabon, makita gihapon ang rason kung ngaa nga nagapatay-patay siya sa pag-atipan sa bata. Kag ina, tungod ginahigugma niya ang amay sang bata.
Ay, abi husto na ina ah. Ang buhaton mo, tinguhaon mo nga makasupot sang kwarta. Para nga makapa-enroll si Sarah. Sa sina, wala na siya sang hatagan sang iya tion, kundi ang iya nga pagtuon.
Nang Sauling! Nang!
Uy, may nagapanawag. Ay, ara na! Madali lang! Ah, diri ako magawas sa bintana. Ah. Uy, ang kartero gali. Ay, Waning! Nga ah?
Madulong sa package mo sa Dubai, Nang! Kay Ronald Halin!
Ha? Ay, dali lang! Kibuksan kong portahan!
X F M Exciting!
Xanthone Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinahusay dahil sa taglay nitong alisin. Tulong upang lahat ng pamamaga sa ating katawan tanggal. Kaya uminom araw-araw ng Xanthone Plus Gold para maiwasan ang mga sakit. Xanthone Plus Gold, mabibili sa mga butika.
Xanthone Vitamin C, ang alkaline na vitamin C.
Ako po si Mariel, isang negosyante. Late na ako kung matulog dahil nakatutok ako sa online selling. Laking tulong talaga ang Xanthone Vitamin C dahil hindi ko ramdam ang pagpuyat ko sa gabi.
Xanthone Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar.
Premium D three Coffee Mix, ang kape na may xanthone kag vitamin D three.
Ako si Chris Garcia sang Molo, Iloilo. Sige ko inom sang ordinaryo nga kape, pero sige man sakit sang akon ulo. Nabatian ko ang Premium D three Coffee Mix kag gintilawan ko man. Okay gid bala kay wala na nagasakit ang akon ulo. Gani kamo, kung may migraine man kamo, amo ni dapat kape nyo. Premium D three Coffee Mix.
Premium D three Coffee Mix. Nagkape ka na, may xanthone kag vitamin D three ka pa.
Mabibili sa mga butika.
Premium D three Coffee Mix.
Hanap mo ba ay healthy na tea na kaya mong ipagmalaki? Mag Xanthone Gold Herbal Tea. Gawa sa malunggay, turmeric at cinnamon bark. Kaya napakaraming health benefits. Pinatamis pa ng stevia para pwedeng uminom kahit may diabetes. Xanthone Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Xanthone Gold Herbal Tea.
Oh, wow. Gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. <clears throat> Ah, miss?
Ha?
Oh, ma? Ikaw na?
Oo. Gwapa sa kunay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap.
Clear Skin Herbal Soap?
Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kag may aray ni sang Gluta Kojic with virgin coconut oil.
Hala, tingala ko naghuben ka.
Ay, oo eh. Ako pa ya. Kabalo kay ning Clear Skin Herbal Soap, damo man ini sang vitamin C, antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with Gluta Kojic and virgin coconut oil. Available sa mga butika.
Ma, baklan mo man ko sina ha?
Oo, abaklan ta ka. Pero dali lang gid bala. Diin tagali mabayad sang tusyon mo.
Aw, gali, diriyo.
Ay, dali na.
Magandang sirkulasyon ng dugo, iwas sakit sa puso. Mag Xanthone Plus Herbal Oil. Pahid mo lang sa iyong buong katawan. Siguradong sisigla ang pakiramdam. Xanthone Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Xanthone Plus Herbal Oil. Sister Pain.
Si Syra ni isang Baybay Roxas City. Isa ako ka virtual assistant. Kung nagapangita kamo sang pain reliever, diri kamo sa Sesda Pain. Kadasig lang magpadula sang pain. Isa lang, dula dayon ang pain.
Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga butika.
<laughs> Exciting!
Exciting!
Ay maayo. Kay masulat ka na apidre sa sulod sang package sang akon anak ho. Anay ka bala. Basahon kong una nga sulat niya. Gusto ko mahibal-an kung anong kahimtangan niya didto. Aring sulat niya ho. Buksan ko kag basahon ah.
Matuod ka, Chay?
Ay huo! Ginakamusta ka ni Ronald? Kanaga pamangkot siya. Kung nga ang uh, wala ka kuno nag-upod sa pagdulong sa iya sa airport sa maglakat siya. Nagalaom pa naman siya kuno nga makaupod ka sang tion nga ato.
<laughs> Amo bala, Chay?
Ay, ay huo gali. Madali lang ha. Kay kuhaon kong ginpadala niya para sa imo.
Hmm? May ginpadala man siya sa akon?
Huo. Anay ka ha? Magulat ka lang sa makadali ah. Kay kuhaon ko sa kwarto.
Um, kulintas?
<laughs> Oo, kag ari pa gid ho?
Kag katahom, Chay!
Oh, oh.
Um, sobre?
Oo, kwartang unod sina. Suno kay Ronald sa iya sulat, nga singko mil kunong unod sang sobre nga ina.
Ha? Ay, Diyos ko! Kadako man si ni Chay!
Ay, sus nga bata ka. Ikaw nang ginahatagan? Ikaw po nagareklamo? Pwede mo na magamit sa enrollment mo.
Ba? Matuod nang?
<laughs> Oo, gani. Makapa-enroll na ako. Tungod sang kwarta nga ginpadala ni Ronald sa akon. Kung may bilin, buhaton ko ini nga kapital sa mga prutas nga ibaligya ko sa merkado. <laughs> Kay amo gid ang handom ko, ang makaangkon sang pwesto sa prutasan sa merkado.
Natugon diri sa sulat ni Ronald, nga ipaguba ko kunong amon balay, kay ipakayo niya. Lainon naman kuno niya ang estilo. Butangan niya kuno sang second floor. Baw, <laughs> kag labaw sa tanan. Pabuhatan kuno sang kaugalingon nga kwartong iya anak. Dason, butangan kuno sang terasa sa ibabaw, kag nagaatubang ini sa wayang. Kag suno sa sulat niya, mangita kuno ako sang maayo nga panday. Kag ipa-estimate kuno kung pilang magasto, kay padalaan niya sang amat-amat. Ay, husto! Ang amay gali ni Sara, ah. Maayo siya magpamanday mo. Siya na lang galing kuhaon ko, ah. Siya na lang ang bahala kung kanay sinong kuhaon niya nga maalalay sa iya, ah.
Ay, baw, hindi lang mahibalaan matapos ng mansyon mo, amiga Soling.
Baw, <laughs> si amiga man, mansyon gid ya?
Di kay kadako, ho? Ay, amiga, pila ka kwarto ina?
Ah, duwa sa ibabaw ah, duwa man sa idalom. Kag may banyo man ang kada kwarto. Wala labot sang banyo para sa tanan.
Baw, kung matapos ini, asawa na lang ang kulang, amiga. Kay may anak naman si Ronald mo.
<laughs> Ay ambot sa bata kay na ah.
Ay, kamusta na gali si Jessica? Wala bala sang balita bahin sa iya?
Wala. Isa pa, hindi man gusto si Ronald nga hambalan ang babae nga ato. Ay, ambot ko nga ah. Sadto, dumabuag gid siya sa amo nga babae. Apang sa nakapauli na siya halin sa Manila, bisan ngalan sini, hindi na gusto si Ronald nga hinambitan pa. Ay, wala man ako nagapangusisa eh. Ginahulat ko na lang siya nga siyang masugid sa akon sang tanan.
Ay, kung sa bagay, kabudlay man magpahilabot sa personal nga balatyagon sang aton mga anak.
Ay, kadasig na magligad sang panahon. Wala lang mahibalaan. Apat na katuig ang anak ni Ronald. Kag ang mga ginikanan ni Ronald, dira na niya ginapaistar sa iya bag-o nga balay.
Kag ang balay ni Ronald, amo ang una nga pinakadako kag pinakamatahom nga balay diri sa duog nga ini. Kag ako, nakatapos naman ako sa akon pagtuon kag nagatrabaho bilang clerk sa isa ka opisina sa banwa. <laughs> Wala ako sang obra subong. Ang mayo pa, bisitahan ko si Ronron ah. Makadto ako sa balay ni Ronald.
Tita, lantawa bala ang drawing ko, oh? Hmm?
<laughs> Mhm. Kasagad-sagad mag-drawing ba? Sino ba lang nagtudlo sa imo, ha? Kag kanday sino ning gindrawing mo?
Hmm? Ako, si Papa, kag ikaw.
<laughs> Aba, ang buot mo silingon, importante man ako sa imo.
Oo eh. Kay mabuot ka. Love mo ako. Permi mo ako ginakadtuan diri. Dason, permi mo man ako ginasugat kag ginadulong sa school. <laughs> Ihatag ko ni kay Papa pagpauli niya, tita, ha?
Mga katropa, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Sarah, nga iya ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Endless Love sa kasaysayan.
Ang aton paraiso.
Diri lang sa inyong paborito nga estasyon, X F M.
X.
X F M.
F M.
Laging constipated? Bakit di mo subukan mag Xanthone Plus Gold? May taglay na anthraquinones. Kilala bilang mahusay na panlaban sa anumang uri ng digestive problems. Xanthone Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinahusay. Xanthone Plus Gold. Mabibili sa inyong mga suking botika.
Mm. Suwabe ang aroma. Xanthone Plus Coffee Mix. Suwabe ang lasa. Magaan pa sa bulsa. Xanthone Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Xanthone Plus Coffee Mix. Mabibili sa mga butika.
Vision Next. Marami na ang natulungan.
Malaking tulong sa akin ang pag-take ng Vision X Plus Capsule araw-araw dahil meron akong pterygium sa kaliwang mata. Paunti-unting naging malabo ang paningin ko. Vision X Plus Capsule lang ang tinitake ko araw-araw. Effective ang Vision X Plus Capsule dahil napansin ko unti-unting nawawala ang aking pterygium. Marilu, thirty-eight years old, sa Mandaluyong.
Vision Next. Epektibo. Subukan mo rin. Vision X Plus. Mabibili sa mga butika.
Sino ba naman ang ayaw maging healthy sa panahon natin ngayon? Madali mo lang itong maa-achieve, kaibigan. Uminom araw-araw ng mas pinalakas, mas pinabisa, at mas pinaepektibo na Premium D three. Ito ay nagtataglay ng immune system booster at immunomodulatory properties para panatilihing malakas ang mga sundalo ng ating katawan. Ang palaging pag-inom ng Premium D three ay nakapagpapatalino sa ating immune system sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na phagocytosis. Nakikilala nito kung sino ang mga kalaban sa ating katawan. Make your immune system intelligent. Take Premium D three every day.
Oh, babe, miss na miss na kita. Uy, babe, gising.
Laging